Oh, yun. Good morning mga idol. Nandito na naman tayo sa bahay natin sa bukid mga idol. At nagbisita na naman tayo dito sa ating mga hayop.
You sheltered me from harm,
Kahapon kasi yung isang ano ko na ano ikinulong ko, medyo mahina na.
kept me warm, kept me warm.
Pinainom ko rin siya kahapon ng ano ng Amtyl, kaso ano hindi ewan ko lang kung nakasurvive. Ngayon bisitahin natin ulit at bibigyan natin ng sulfur at saka ano Doxylac.
You gave my life to me, set me free,
Try natin kung maagapan pa natin.
set me free.
Magandang klase kasi yun mga idol. Melsim Black.
The finest years I ever knew
Galing kay paring Tuti Jordan. Tingnan natin baka buhay pa. Pag buhay pa, baka makasurvive yun.
were all the years I had with you. And I would give anything I own. I'd give up my life, my heart, my home.
Ito mga idol, kapatid niya oh. Gandang klase rin oh.
I would give everything I own just to have you back again.
Sana nakasurvive tong isa. Naku, putik. Parang wala na. Parang wala na dol. Naku, wala na nga. Ayan dol oh.
You taught me how to love, what it's of,
Wala na. Naku, mahawa.
what it's of. You never said too much, but still you showed the way.
Wala na dol. Patay na.
And I knew from watching you,
Sayang. Sayang idol.
nobody else could ever know.
Sipon, matindi sipon.
And the part of me that can't let love, and I would give anything I own.
Nadalawahan na ako. Yung isa yung tahiran. Ito Melsim Black, kapatid nung isa. Sayang. Wala tayong magawa.
I'd give up my life, my heart, my home.
Ito kapatid niya mga idol. Oh. Galing kay paring Jordan.
I would give everything I own just to have you back again.
Painumin ko sana nito, sabi ko, dalahin ko sulfur. Kaso wala na, hindi na naabutan.
Is there someone you know?
Tsaka Doxylac, ito sana papa.
You're loving them so, but taking them all for granted.
Wala, ganun talaga. Ganun talaga mga idol. No choice, no choice. Oh, sipon oh.
You may lose them one day.
Yung kasagsagan ng ano, bagyong Opong, sobrang lakas ng ulan, dito siya nagsimulang sipunin.
Someone takes them away, and they don't hear the words you long to say.
Tapos ikinulong ko, kinabukasan pinainom ko ng Amtyl. Magkasunod lang sila nung ano ko, yung tahiran ko mga idol, na nadali. Eh, ito sumunod dito na. Ito malakas pa nung namatay yung tahiran eh.
I would give anything
Siguro humina siya nung ano, nung namatay nun, baka na dito na ano, lumipat yung sakit nung ano, yung tahiran ko, kaya wala na.
I'd give up my life, my heart, my home.
Sayang mga idol oh. Gandang klase pa naman.
I would give everything I own just to have you back again,
Bagong ano sana to kay pare. Wala, ganun talaga. Kaya maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Hanggang dito na lang.
just to touch you once again.
Bye bye.